Diba?
Pinanganak akong laging tama. Nagpapalaw sila. Hoy, sa ate ko vlog.
85.
Kay Ma'am ano ka dati?
Panda.
Kay Ma'am ano na lang po. Diba kay Ma'am Heron ka dati? Kakainin ko ng buo. Bibigyan pa kita ng Yung malakas mo na parents, yung pinakamalakas.
Tatlo.
Ano lang isa?
Honey.
Halos mag-iisang dangkal lang. Umuulan ng pugs.
Pagbilan? Ice bag.
Ano yan? Ha?
Ice bag.
Dangkal, oh.
22.
Ah.
22.
Yung ka-Terence sa ano? Saan?
Tampax nga po, dos yung dos.
Wala, ano lang, buuhan, wala nang 10.
Magkano po yung buo? Isa na lang po yun, tapos isang cream silk.
7. 17 na.
Cream silk po.
Cream siya.
Pink lang, be. Ah, may green tag 10.
Ah, sige po.
Pero ko naman, noong 2025. Noong araw, ang ng Pasko. Ay, di 25 ng
Yung tatluhan.
Ah,
Tatluhan tayo kay Aaron.
15. Ha?
Maganda tatluhan kay marami-rami, isang timba.
Nakakatipid. 24. Tapos, Zesto po, isa.
Brilliant.
Ah, naglalagay ka? 35 lahat. 35. Aray, natusok ako.
Tide.
Tide ano?
Yung tatlo, ay ano, Powder.
Powder?
Tapos Downy tatluhan.
Ilan?
Isa lang po. Isa lang din Downy. Tapos toothpaste isa.
31. 40.
Shampoo, yung kulay green na ano, Palmolive.
Ilan?
Isa lang po.
Isa lang? 46.
46.
Po?
Ito natin, ano pala? Ha? Barka isa. Ay, wag na pala tayo yung ano lang, popcorn, yung tatluhan na blue. Champion. Tatluhan. Yung tatluhan isa.
Ako na maghahatid dyan. Ako na maghahatid.
15.
Sana all,
Ay, lagot. Ah, sige na ya. Ito kasi dito. Ayan, sige lang.
Ito na yun. 11.
Lang, kasi gumagalaw-galaw ka rin.
Anim.
Katulad na ito, gamit ako.
15.
Ito po yung tali.
Tali, lima.
Pabili po yung kulay black po.
Black. Chop. Bote. 20. 7.
Ah. 22 at saka 11.
Wala bang ano, yung one half lang? One and one half?
Ha?
One and one.
Wala na, ganyan lang.
Ganito talaga
Hindi, ganyan na lang. Wala nang...
yung one half.
Ito, 1 and 1/2 to, ate.
One half.
Ayan na. Ah, 1/2 lang. Malaki, maliit. Maliit na maliit.
Oh.
1 and 1/2 yan. Wala man atang 1/2.
Ay, ito na lang.
Baka 1. 10.
Sino to, mama? Ay, si ano? Ano kay Ma'am Manding? Parang maraming dala ngayon.